Good morning. Ano guys, simula kahapon, simula kahapon ay nung nakaraan pang gabi hanggang ngayon, wala nang katapusan yung ulan. Hindi ko alam kailan ito titigil, pero ayun o, kita ba yung kalangitan? As in, wala kang makikita kahit isang bloom man lang. Tapos kung gaano kalakas yung ulap. Yung takbo ng ulap, lakas ng hangin. Ayan o, yung kalangitan. Ayan yung kalangitan na wala kang makikita. Tapos ang lakas ng ulan. Hmm. Yun yung mga ulan, tapos yung mga manok kawawa kasi nandiyan sa baba. Ayan. Ngayon, nasa ano pa lang eh. Anong oras na ba? Teka lang, check ko kung anong oras na. five twenty. So, five twenty A M. Walang ba tigil yung ulan. Ayan. Basang-basa dito sa ano namin. Ayan. Ayan o, kung gaano kalakas yung ulan dito. Tapos ito, walang katigil-tigil. Grabing ulan dito. Ano ba to? Ayan o. Ayan yung ulan. Ayan. Ang lakas. Lakas pa ng ano, hangin oh. Lakas ng hangin. Lakas, lakas ng ulan. Ano ba to? Mm. Walang katigil-tigil. Ito yung panahon, yung ano, iya, ano, yung langit, langit na walang kaano-ano, wala man lamang kitang kahit ano dyan. Puro ulan. Ayan, left side, kaliwat kanan. So, gumising ako kasi ano, gumising ako kasi sobrang lamig. Ang lamig na, grabe. Tapos yung mga manok, kawawa din sa kulungan, oh. Yung mga sisiw na maliliit. Ayan. Yung mga sisiw, yung mga small sisiw, chicken na maliliit, small. Yung iba tulog pa kasi ano, hindi na pinapatay yung ilaw kasi baka ma matay yung mga sisiw. Ayun o, gutom na gutom na sila. Ayan, lumalakas na namang lumalakas ang ulan. Malakas ang ano, titing. Ayan. Ayun o, lakas ng ulan. Ayan. Lakas ng ulan. Ayan na naman, pumapatak na naman ang ulan. Ang lakas. Tapos yung mga puno, nagsasayawan na naman sa hangin. Bato. Lahat na lang. Oh, tingnan niyo kung gaano kalakas yung ulan. Ayun, ang lakas ng puno, kaliwat kanan, mga puno dito. Ang lakas kahapon, parang tinatapon yung mga ano, mas malakas sa kabilang side. Ang lakas ng mga ano dito.
Sobrang lakas ng lamig, parang nasa ano, Baguio. Baguio nga naman. Lakas. Lahat ng mga tao dito tulog pa. Ah, hindi ko alam sa baba, pero alam ko lang ako lang gising dito. Lahat ng mga tao dito tulog pa. Lahat ng, pati mga sasakyan pinag-ano na kasi nga baha na baha. Sobrang baha na dun sa labas namin. Simula kahapon, simula nung ano, wala kaming pasok, walang pasok, walang kapira-pira, lahat na lang. Ayan, lakas ng ulan eh. five twenty pa lang, ay five twenty-five, five thirty, parang ganun lang. Kaya five twenty. Ayan, lakas na naman, ang lakas, papatak na naman lahat. Oh. Ang lakas. So, pumapatak yung ulan, sobrang lakas ng ulan. Yung manok umiiyak na, gutom na yung asawa ko, tulog pa kasi nga ang lamig, ang lakas ng ulan dito sobra. Ayan. Sa lahat, ayan, basa. Ayan, ang lakas eh. Diba? Sige na. Bye-bye muna, ingat kayo. Stay safe mga kapatid kasi talagang ang lakas ng ulan dito sa Metro Manila. Simula na nakaraang hapon pa hanggang ngayon wala nang katapusan. Ang lakas ng ulan. Sobrang lakas ng ulan. Hindi namin alam kung paano kami makakapag ano nito. Diyos mio. Ingat mga kapatid. O yun yung building. Hindi na makita dito yung building. Dito sa kabilang side. Yun yung yun. Hindi na makita ko sobra. Yung building. Hindi na makita. Sobra ano. Yun lang mga kapatid. Ingat and God bless you. Stay safe. Good morning.